Mag-isa ka lang sa room na wala kang kasama, sobrang bored. Ayan, nanood ako ng computer, and then maya-maya, nagmuni-muni muna ako. And then maya-maya din naman, nanood na ako ng TV. Ayan, open ko yung TV, nanood ako. And then, hindi pa akong komportable. Medyo nagugutom ako. Kaya pumunta ako din sa table na kumain na lang ako ng orange. Ayan. Gusto ko kumain ng kanin, kaso madaling araw na, konting diet, eh, tumaba na rin ako. As in, tumaba na rin. Ayan, kumain na lang ako ng orange. Tapos ko kumain ng orange, nililigpit ko na lang yung kainan ko. And then pumunta ako sa bathroom, and then naghugas ng kamay. And then tapos hugas ng kamay, pumunta na ako sa bedroom. Ayan, nag-computer na lang muna ako. Nagmuni-muni, palipas ng oras. So, hindi ka pa inantok ng madaling araw na. And then medyo nagugutom pa ako konti. Bumalik ako sa kitchen. Nag-inom na lang ako ng juice. And then, medyo na konting gutom lang. Kaya yan, niligpit ko lang yun ang nakita ko. And then, nanood kung anong, tumitingin kung anong gagawin. And then, bumalik ako nanood ng TV, ayan. And then, maikot-ikot ng upuan. Yung kalipas oras. Mag 5 AM na, hindi ka pa inantok. Kaya, nung wala kang kasama talaga, sobrang bored. Hindi mo alam kung anong gagawin mo sa sarili mo. Sobrang ayan, ikot-ikot ka muna, girl. Ayan, wala kang magawa sa buhay. Yan.